Pagbabalik tanaw na naman sa mga nangyaring maaaring kapulutan ng araw dito sa
Araw Ngayon, Kwento Noon.
Noong July 26, 2023, isang taon nang nakalipas matapos bayuhin ng napakalakas na bagyo ang hilagang kanluran ng bansa. Humigit kumulang 330,000 na katao ang naapektuhan at 27,000 ang lumikas mula sa kani-kanilang mga tahanan. Bahay, ari-arian, imprastruktura, agrikultura at ekonomiya ng bansa ang pinabagsak ng Super Typhoon Egay. Sumentro ang mata ng bagyo sa mga lugar ng Luzon, kabilang na rito ang Babuyan Group of Islands at Camiguin Island na halos durugin at padapain ng bagyo. Ilan din sa karatig na lalawigan tulad ng Apayao, Batanes at Cagayan ang nakaranas ng hagupit nito. Sa lalawigan ng Ilocos Norte, Abra, Ifugao at Mountain Province ang nakaranas ng lakas mula sa hangin at ulan na dulot nito. Umabot ng hanggang signal number 5 ang itinaas ng PAGASA. Makapal na putik, warak-warak na daanan, bagsak na mga imprastruktura, putol na mga kahoy, buhol-buhol na kable ng kuryente, lubog sa bahang mga taniman at sirang mga bahay ang iniwan ng bagyo. Pumalo ng halos 2 billion pesos ang kabuoang pinsalang iniwan nito. Kilala ang mga bagyo sa pagiging mapanganib dahil sa kakayahan nitong makasira at makapagdulot ng malawakang pinsala at pagkawala ng buhay. Kung saan madalas na inilalarawan ang mga bagyo sa anyo ng malalakas na hangin, ulan, storm surge at pagbaha na pwedeng magresulta sa pagguho ng lupa, pagkawala ng kuryente at pinsala sa imprastruktura at mga gusali. Malinaw at malalim na pagtatalakay ang dapat nating gawin sa mga sakuna gaya ng bagyo, dahil nararapat na alamin ng mga bawat indibidwal ang kahalagahan ng mga paraan upang mapaghandaan at maiwasan ang ganitong kaganapan. Laging isaisip at tiyakin ang kaligtasan ng bawat isa, kaya ang mga sumusunod na hakbang ay ating isaalang-alang. Panatilihin na mayroong kaalaman ang bawat isa sa atin. Impormasyon at alerto na ihahatid ng mga opisyales at media. Tukuyin kung paano mapoprotektahan ang sarili sa matinding pagbaha, kasama ang pagiging mabilis sa pagkilos upang pumunta sa mataas na parte kapag ang lebel ng tubig ay patuloy sa pagtaas. Suriin ang mga mahalagang dokumento tulad ng ID, birth certificate at personal na kagamitan, dalhin ito kung kinakailangan. Patibayin ang tahanan upang ang yero ay hindi matangay. Alamin ang mga posibleng puntahan bago pa rumagasa ang malakas na bagyo sa lugar at tulungan ang mga taong may kapansanan.
At ang panghuli, huwag nang umalis ng tahanan kung hindi importante ang gagawin sa labas. Ang mga ganitong paraan ay nakakapagbigay kaalaman na maaaring tumulong sa anumang oras ng sakuna. Ito rin ay upang ilayo tayo sa posibleng kapahamakan na dulot ng bagyo. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung anong meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na ANKN, Araw Ngayon, Kwento Noon.
Grabe pala si Egay noon din, ano? O, parang sabi nga nila dito kay Karina, parang ganun din.
Ang dami
Oo, pero buti na lang at hindi ganun kalakas kay Egay before.
Oh, si Egay kasi kung tama dito sa napanood natin kanina, no, is umabot siya ng signal number 5.
Oo.
And imagine kung gaano yung epekto nito sa mga affected areas.
Lakas Sobra. At buti na lang nakaahon ang Pilipinas dahil dito sa bagyong si Egay. Mga ka-MP, kaalaman sa bawat impormasyon ay napakahalaga dahil ang nangyari sa kasaysayan, aral ay hatid sa kasalukuyan na maaaring makatulong upang kaalaman natin ay lumawak.